Hello guys! Welcome na naman sa ating panibagong video guys. Hindi tayo maglalaro for today. Pero ililibot ko kayo ngayon at ano ba nga ba talaga ginagawa ko dito sa school dito sa TV. So, tara na, takbo na tayo. Pero totoo, dahan-dahan lang ako dyan dahil baka malaglag yung cellphone ko. Kasi nakalagay lang yan sa wallet, ay sa wallet ko, sa bulsa ko dito sa may dibdib. So, ito na nga. So, hintay-hintay lang pag may time. Sabi ko, ayan, hindi umattend ng ASGP. So, ito na nga mga ka-idol, nagmat-mat pa ako dito. Ginawa ko pa tong assignment, eh wala naman pala kaming math kanina. So, ito nga, oh, may paganyan-ganyan pa. At ito nga mga ka-idol, tingnan nyo. Hindi ko na sasabihin yung presyo, pero ano siya, dumagdag siya ng 3 pesos. At ito na nga mga ka-idol, ang dami ko nga dito nakikita ang bakal. Ito yata ang idudugtong namin at dinemonstrate niya sa amin doon ng teacher namin. So, kahapon nga ay nag-vlog nga rin ako. Kaso nga lang, ano siya, nandun ako sa upuan. Hindi po ako umaalis. Pero ngayon, magsusulisit na tayo ngayon dahil bukas na bukas ay magwe-welding na kami dahil schedule namin bukas kasi by group, iisa lang ang welding machine. So, ito na nga mga ka-idol, masyadong maingay dahil may mga grinder na tumutunog. Pinapakinis lang kanilang mga bakal dahil sa darating na practical assessment. Joke lang. Pero oo nga guys, totoo. So, ayun nga mga ka-idol, ayan o, nagwe-welding sila. So, ang gagaling talaga magpakislap ng mga ano, siguro naman wag naman paputok sa New Year. So, ayun na nga guys, nililinisan nila yung mga ano nila, bead. Yung tawag din guys sa ano, sa bead na yun, sa flat bar, kapag may na-welding yan, tawag doon ay weld bead. At naman yung ano, yung pull na nakatutok sa electrode yung bakal habang kumikislap, ang tawag doon weld pull. Tama ba? So, ayun nga mga ka-idol. At eto na nga, parang ano na rin, you know, feeling ano ako dyan guys, feeling professional, pero hindi pa naman talaga ako marunong masyado mag-welding. At eto na nga po mga ka-idol, ang dami nga dito, sabi ko kay Kuya Suriel, sabi ko, "Kuya, pwede ba ano, kasi tapos ng isa namin kaklase, eh gusto na nila mag-welding ngayon si Kuya Ken." Kaya sabi ko, "Sino na next?" Kasi di ka. So, ayun na nga mga ka-idol, sabi ko, ano, sabi ko, kung hindi kayo mag-aano, ako na ang susunod <coughs> magwe-welding. Pero sabay naisip ko, lalabas muna ako dahil may kababalaghan dito ginagawa. So, ito guys. Andun sila, oh, yung sa baba.
Ayan, o. Para guys talaga nag-winter dito, kulang na lang mag-snow sa sobrang lamig. So ito na nga mga ka-idol, si Kuya Ken nga ang pumunta doon sa booth. At sabi ko, ganyan-ganyan muna. Ayan o, ang galing niya mag-welding, paputol-putol, joke lang. Dire-diretso yan guys, camera ko lang talaga ang sira. Pasensyahan nyo na dahil itong relo ko ay hindi malaman kung saan patungo. Hindi ko alam dahil nakadibdib na talaga tong cellphone ko. So ayan nga, sabi ko baka masira yung screen, kaya nilalagyan ko rin talaga ng face shield. Tapos hindi naman pala gumagana, di ba? Ang sakit nun. So ito na nga po mga ka-idol, ayan. Na, siguro talaga maganda talaga nakaharang yung braso ko dahil para ano, para hindi masyadong kumikislap dito sa camera ko. Tingnan niyo. Ayan. So naglalagay ako dyan guys ng face shield para makita ko yung bead. Ito guys, oh. So ayan. Ang ano na pala namin ay vertical na. Ay, flat pa lang, no? So yung iba mag-horizontal na position yung pag-welding. Yan guys, color green siya. Yung ano, nung sparks. Yung arc ba? O, di ba? Hindi pa pala tapos. So, ganyan-ganyan lang siya guys. Pero magaling yan sa totoo lang. So, syempre guys, bukas na kami. Kinakabahan ako. Joke lang. Hindi, practice pa lang yan. Kasi guys, ang gagawin ng teacher namin, magdidikit yan naman kami ng dalawang bakal, tapos tatanggalin yung slag, yung itim. Kumbaga ano, kumbaga obsidian. Tapos, ibabato yun ng teacher namin. Pag binato yun, ayun na, pag nabiak, bagsak ka. Kaya gagalingan talaga. Pero yung iba guys, nag-grinder, nililinis yung ay yung ano, nililinis yung bakal. Pero yung iba naman nilalagyan. So ito na mga ka-idol, pupunta tayo doon, Charis. Andito yung room namin. Ayun guys, wala pang mga girls guys. So goodbye guys, see you soon guys tomorrow.